Ang taong gustong magbago, magbabago para sa sarili niya, hindi para sa ibang tao.
Eh, sabi nga namin,
Ayoko mamilit.
Basta we, mi we miss you, Pakboi, kung nasan ka man. Paggalawin mo yung baso.
eh, sabi nga namin kanina,
Alam ko kung nasan siya, pero kasi na yung mag-sorry ka, di ba? Hindi na kasi mag one week na yung, yung pride niya sobrang taas.
eh, kanina nga nakalive ako, sabi namin, ayaw na, ay, sabi namin sa kanila, ayaw namin, ayaw namin sa amin manggaling namin sa inyo.
Mm-mm.
Ayaw namin magsalita.
At tsaka ano,
At saka wala talaga tayong alam, bakla. Si Che, si, si, at sila lang yung may
Kaya,
hindi ako magsasalita eh.
karapatan. Hindi pwedeng kami.
Yung mga problema lang na ano,
Ano to?
Mami, anong apple to?
yung mga problema lang kami na basta hindi na kaya ng brain ko talaga.
mental health na bakla.
Grabe na yung anxiety mo nung nakaraan, bakla.
Mental health ko na yung natatamaan. Hindi ko na kaya. Takot na takot na ako. Ayoko na.
Nadadala sa ospital. Kakalabas lang ng ospital yan.
Oo. Ako mismo ang nagsugod.
Lagi ako na-ospital. Alam ni Pakboi yun. Lagi ako napupunta ng ospital.
Pero na siya lagi.
Lagi siyang wala.
Mm-mm.
May time na nandyan siya.
Lagi siya na.
May... Siguro sa isang buwan, apat na beses ako na ospital.
Kaya sa mga bashers na walang alam naman, kundi magbash lang, alamin nyo muna.
Kaya ako nagpunta ng ospital, naglalak yung panga ko, naglalak yung bibig ko, yung mga kamay ko, naninigas na gano'n. Buong katawan ko, manhid na manhid. Tapos yung, yung isip ko, basta parang
May kumae! Dito.
siya.
Oy, nagbuhos ako! Oh, anong nangyari?
Nagbuhos ka pero ang baho.
<laughs>
Kaya ano, meron kasing isang bagay na kinatatakutan ko talaga. Na ayoko mangyari.
Me.
Kaya mas mabuti.
Ano magaya ka dyan, kaway?
Hindi, kaya mas mabuti pa siguro yung mental health ko, torture na kasi talaga.
Mm-mm.
Ay, gusto mo yan?
Oo, mahal ko si Pakboi.
Buksan natin. Ay, balatan natin.
Kaso torture na talaga yung mental health ko. Hindi ko na kinaya.
Pwede ba siya?
Ayan na, nasagot na, nasagot na ha.
Mm, ayan na, guys. Hindi sa amin pwede manggaling mga ganyan.
Mabait.
Sila lang talaga yung may alam niyan.
Mabait naman si Pakboi. Sobrang bait nun. Kaso hindi ko na talaga kaya eh.
Kuya, kuya,
Magiging okay pa naman kami siguro nun.
Oo.
As a friend, ganun. Pagiging pamilya, nandun pa rin yun. Yung pagmamahal, hindi mawawala yun.
Mm-mm. Ano, naiiyak ako bakla.
Bakla hindi talaga mawawala yung pagmamahal ko doon habang buhay na yan nandyan.
<laughs>
Kaso yung pag to-tolerate siguro sa mga ginagawa niya, parang hindi ko na kaya.
Mas pipiliin mo syempre yung health mo.
Kawawa yung anak ko.
Oo. Siyempre, kailangan you have to protect your peace.
Kawawa yung anak ko. Pag nangyari sa akin, stroke ako ng tuluyan.
Mm-mm.
Hindi ko kakayanin. Yung stress ko kasi ano eh. Ayoko kasi nag-iisip ng, ay baka pag umaalis, alam mo yun. Ayoko sabihin kung ano yung rason pag umaalis siya, pero ano ba?
Mm-mm. Sobrang affected ka na.
Ang hirap kasi hindi siya umuwi eh.
Oo.
Minsan one week.
Sobrang affected na.
Diba? Alam ko kung nasan, kaso yung pagbalik, baka mamaya may mga ganitong bagay. Doon ako kinakabahan na hindi ako mapakali sa sarili kong pamamahay.
Mm-mm.
Kasi ako nananahimik ako sa bahay. Yung parang ano. Pero mabait talaga si Pakboi. Sobrang bait niya.
Mm-mm.
Kaso yun nga, may meron siya mga bagay na hindi niya maiwasan. Hindi ko na kayang tanggapin.
Mm-mm.
Ilang beses na paulit-ulit. Yun. Tanungin niyo rin siya. Try niyo siyang tanungin.
Mm-mm.
Ayoko, sawa na rin kami magbugbugan. <laughs> Wala na. Ilang, yung sinasabi na dumadaan si Pacboy sa depression, hindi totoo yun. Alam niya kung ano yung depression. Depression na talagang yung utak mo parang may nag-uutos sa'yo na ganito, ganyan, na ikaw na lang yung pumipigil.
Mm-mm.
Hindi ko mapigilan minsan yung sarili ko. Kaya lahat ng friends ko, nandito ngayon sa bahay ko.
At saka yung depression, hindi mo ma- makontrol kasi sarili mo yung kalaban mo.
Depression daw si Pacboy ngayon, nasa ng gamot. Ako, ang dami kong gamot. Hirap.
Ah, ah.
Sobrang hirap. Ah, teka lang. Ito pa, si Pacboy, nagsosorry naman. Sorry lang, ganun lang. Kasi yung pumunta ka. Kasi yung linawin mo kung anong nangyari.
Mm-mm.
Ganito yan. Kaya ako nagalit sa kanya noon, nung time na yon, na hospital ako, hindi siya pumunta. Sabi ko sa kanya, yung mga ba- yung mga bata, yung mga babae, walang kasama sa bahay. Sabi niya, magpapaalam lang siya, nasa event siya. Ngayon, nung bumalik siya, teka lang, ngayon, nung time na yon, yung sabi ko sa kanya, yung mga, oh, wala na naman ako.
Babae
Mm-mm.
Minsan kasi nabablanko talaga ako eh. Ayoko pa naman banggitin to, tangina, okay na okay ako bakla pagbaba ko.
Bakla, <laughs> hindi naman kita pinilit.
Ewan ko bakit, hindi ko na ano, hindi ko na pigilan eh.
<laughs> Oo, oo, kasi nababasa niya rin naman eh.
O sige, sagutin natin yung mga tanong nila.
Mm-mm.
At daw di kami magkasama.
Nasaan daw si Pacboy? Eh, hindi rin naman namin alam.
Okay? May mga bagay siyang hindi niya talaga maiwasan. Yun lang yun. Pero promise, mabait si Pacboy.
Mm-mm.
Pero malay nyo, may isang tao na makakapagpabago sa kanya. Hindi ako yun. Kasi ako talaga, lahat ginawa ko na.
Akin to.
Hindi siguro ako yun.
Hindi sa akin.
Malay mo, may isang...
Uy, parang matindi pati sa KathNiel.
Malay mo, may, hindi kami nagsasalita sa social media, inaantay ko lang siyang umuwi. Para kami yung mismo magla-live dalawa. Iniintay ko lang mismo na siya yung lumapit. Wala pa rin. Nagpasko. Wala. Pasko, walang ano, diba?
Dami na maling nangyari.
Nangyari eh.
Yung sinasabi na pinalayas ko siya, walang ganun.
Mm.
Kung pinalayas ko siya, sana wala yung gamit niya. Andito lahat sa kwarto. Nandito lahat ng gamit. Hindi lang siya umuwi kasi alam niya kung anong reason, kung anong mangyayari pag umuwi siya at mahahalata ko siya.
Mm-mm.
Ganun yun.
Alam niyo na guys.
Babalik at magkikita at magkikita pa rin kami ni Pacboy. Siyempre, may mga bagay kami dapat ayusin.
I-settle, tapusin,
Mm-mm.
Lalo na't lahat ng trabaho ay
ganun.
Uulitin ko yung, yung love, nandun pa rin yun.
kasama namin yun.
Hindi mawawala yun. Kaso yung peace of mind, sirang-sira na talaga yung mental health ko, wala na.
Ba may mga pakwait nga na nagsasabi na ginamit lang daw. Di ba kaya inano namin kanila?
Anong ginamit?
Ay, walang gamitan na nangyari.
Oo, lahat kasi kami.
Ginagamit, ginamit mo lang daw si Pacboy.
Anong ginamit?
Hindi ko alam kung...
Mukhang ginamit lang daw si Pacboy.
Ginamit ko?
Oo, tapos kami raw ginamit din namin. Walang ganun kasi magkakaibigan nga kami dito.
Walang gamitan?
Paliwanag lang namin kanina.
Tapos sa kanila naman, mutual yung ano nila.
Maayos si Pacboy na nandito sa bahay.
Mm-mm.
Walang ganun.
Para sa kanya lahat ng payo ko, para sa kanya lahat ng ginagawa ko.
Hindi siya nakikinig sa akin. Sinuntok ko na nga sa mukha bago kami mag-Hong Kong, binlock. Ayan ko, grabe. <laughs> Ano pa nangyari? Bago mag, bago mag, ano, mag endurance. Binugbog ko rin yun sa sasakyan. May video ka, di ba? May mga bagay talaga siya hindi niya kaya iwasan. Kahit anong bugbog ko, hindi na talaga kaya. Kahit anong iyak ko, kahit anong load ko sa harap niya, wala talagang, wala talaga nangyayari. Hindi talaga kayang baguhin.
Alam niya na ako umiyak.
Kahit anong iyak ko, marami akong video, umiyak ako sa harap niya. Magsasorry siya, mga ilang araw, uulit na naman sa ganun.
Mm.
Hindi ko mabanggitin kung ano yung ginagawa niya. Pero syempre, di ba?
Alam niya na eh.
Mm.
Malay mo, may mga nakakaalam. Pero ulitin ko, mabait si Pakboi.
At mahal namin si Pakboi.
May problema lang talaga.
May problem lang talaga. At ang naaapektuhan is yung mental health ni Cherry. Ilang beses na siya na hospital, Diyos ko.
Mm.
Ako yung kasama niya, saksing buhay ako. Saksing buhay tayo lahat.
Yung stress ko kasi hindi ko na talaga kaya. Saka may mga solid followers kami na nakaka-message ko na talagang nakakaalam ng totoo.
Hindi ako dito. Mm. At saka hindi kami dito nag-i-stay ngayon lang. Kasi nga syempre kailangan ng kasama ni Cheche. Ayan. Ayun, guys.
May bahay siya, ba't hindi siya umuwi?
Aray.
Yun yung pinagtataka ko.
Oo nga, wala daw siya dun eh.
Mikey.
<coughs> Bigla siya nang wala, eh. Nakahawak lang ng pera na wala. Hirap kasi pag nakahawak ng pera yun.
Bigla, at ang tagal mo lang siya ramdaman na bakla.
Hindi, sana sa, sa ano, <clears throat> sa susunod na makakasama ni Pakboi na babae.
Palitin ko to. Palitin ko. Palitin ko.
Si Lord lang po makakapagbabago sa isang tao. Pwede po natin ipag-pray, prayers can move mountains.
Hindi, sana sa susunod na maging kasama ni Pakboi na babae.
Oo.
Malay mo, magbago siya. Kasi ako, kahit anong bugbog ko, kahit anong iyak ko, kahit anong load ko, wala na talaga eh. Wala na eh. Wala na talaga eh. Hindi na kaya.
Ang swerte niya na kay Cherry White, ang bait sobra.
Wala, hindi talaga kaya.
Sabi.
Lahat ginawa ko na.
Hmm.
Ginalang ko yan sa sarili kong pamamahay. Hindi ako nagpapapunta ng kagagalit ng lalaki.
Lagot. Balat.
Sana po pa.
Sarili kong pamamahay ito pero limitado ang tao. Dahil sa kanya, ayoko siyang mabastos.
True. Ito pa sabi Bio, sana po pahanap po baka kasi may masamang nangyari sa kanya.
Walang masamang nangyari, nasa pamilya lang siya, okay?
Mm-mm. Yung mga nababasa niyo, hindi totoo yun.
Wala. Hindi totoo yun, yung mga nababasa nyo. Wala, yung mga basher lang yun. Maayos si Pakboi. Nasa, ma nasa maayos siya, nandun siya sa pamilya niya. Ayun nga lang yung, yung complaint ko, hindi ko na kaya. Hindi na kaya ng mental health ko. Siguro kung magbablog kami, para sa work na lang yun.
Mm-mm.
Para sa kanya.